Mga kalabs, dito ako ngayon sa baba para bisitahin yung bahay namin tsaka yung bahay ng nanay ko. Kasi maliit na tubig. Kaya nakababa ako, hindi katulad nakaraan, inabot na hanggang dito tubig. Tara mga kalabs. Ayan o, ayan ang paligid. Yung mga bahay, halos kita nyo naman ang itsura, mga kalabs. Ayan yung paligid, yan mga kalabs. Oh. Halos wala na nakatira. Eh paano ka naman titira sa ganitong itsura ng paligid mga kalabs? Tingnan nyo naman. Ito, tara, punta natin yung bahay ng nanay ko. Ito ang tindahan ko na dati ko na naipakita sa video mga kalabs. Yan, ito ang bahay ng nanay ko. Tingnan nyo naman. Tingnan natin sa loob mga kalabs. Yan ang bahay ng nanay ko mga kalabs. Yan, tingnan nyo yung itsura. Ayan, talagang ala na. Sirang-sira na mga kalabs. Wasak na. Ngayon, ito naman, ang dati kong tindahan mga kalabs. Silipin natin. Dito kami dati nagsusumiksik ng pamilya ko. Apat kami natutulog dito, pero pag Biyernes, Sabado at Linggo, anim kami dahil dumating ang anak ko panganay tsaka apo ko. Ayan. Mas gusto namin magsumiksik dyan mga kalabs kaysa mangupahan kami. Pero ngayon eh, hindi namin pwedeng tirhan talaga. Kahit anong gawin namin dahil sa wala na, lubog na lubog na. Ayan o. Oh.